Bigas mo bukas.
Hello, hello. Narito nga po ako sa pamangkin ko. Ito nga po ang bahay niya. Oh, ayan. Ayan po ang aking pamangkin. Hello, shout out! Ito naman po ang Velasco. Ayan ang Velasco. Ayan nga po. At ito rin ang kanyang anak. Ayan ang asawa niya. Hello, shout out.
Hello.
Ayan din po ang pamangkin ko na medyo malakas uminom. Ayan po. Ayan. Ano nga po, Kamamang TV, sa lugar na aking kinalalagyan, aming tinitirhan, kinaon po nila ako doon. Mga alas 7 na po sila nakarating. Yung alas 4 po, naging alas 7 po kasi po na traffic daw sila, galing sila ng Makati. Kaya ngayon, narito po kami ngayon. Nandito ako sa bahay nila. Bukas po itutour niya ako sa bahay niya. Nakapagpagawa po siya ng 3 stories na bahay. Kaya ayan nga po, tapos na, kunti na lang po, finishing na lang yata ang kulang. Kaya masinop po siya sa pera. Nung nga pong bumili siya ng maliit na lupa, ay dalaga pa siya. Nung nagkasawa na siya, ayan, dinala na niya yung asawa niya dito at kasama na niyang nagkumpuni ng bahay. Ayan nga po, Kamamang TV, ganyan po ang hirap dito sa Manila. Sana po biyayaan tayo ng Panginoon para magkaroon din tayo ng mansyon. Ano po? <laughs> Thank you so much everyone sa inyong panonood at sa walang sawang pagtangkilik sa aking mga vlog. Sana po patuloy niyong tangkilikin at sana po panoorin ninyo, tapusin po ninyo ang aking videos, pati na po yung kanyang ads. Thank you. Salamat po. God bless us all. I love you all. Ito nga po guys, narito kami sa third floor ng bahay ng pamangkin ng aking asawa. Ayan. Tignan nga nyo nga guys, galing na sa opisina yan. Dinaanan pa nila akong mag-asawa sa bahay. Ngayon, pinakain ako. Ngayon naman, ang ginagawa niya, dahil nanay siya, ayan, wala siyang ginawa ngayon kundi samsamin yung kanyang mga sinampay. Ayan. Kamukha ng anak ko yan. Ayan, ang dami nilang ano, oh, oh. Ayan din ang kanyang asawa. Ayan, ang mga linabhan niya. Ayan din ang nanay niya. Nagpapaganda lang yan.
Siya ang nagsampay.
Ayan. Kaya nga po, Kamamang TV, narito ako ngayon. At dahil wala naman akong magawa, iba-vlog natin yan. Kaya ayan. Hindi pa nga lang po tapos itong bahay niya, pero pag tinitignan ko po, siguro po ano na, milyon na po ang nagastos niya dito kasi Tatlong palapag po kasi siya.
O mamaya may maniningil lagi.
Sa paunti-unti lang po, ang pagtatayo niya ng bahay, dalaga pa siya, bumili na siya ng lupa. Nagkaasawa na siya at nung may asawa na siya, kasama niya ang asawa niya na tumatapos itong bahay nila kasi ang asawa naman niyan ay may hanap buhay. Kaya ito nga po, Kamamang TV, salamat po sa inyo sa patuloy na pagtangkilik niyo sa aking mga ginagawa. Kahit wala man lang kaganda-ganda ng aking vlog. Kaya salamat din at sa mga supporters na nanonood ng aking mga ipinupost, salamat po sa inyo at sa mga nagbibigay po ng mga tala. Thank you, thank you very much. Ang inyong Kamamang TV. God bless us all. I love you all.